Sa ating naunang video, ating inaral ang Executive Department, partikular na ang kapangyarihan, obligasyon, at ang pribilehiyo ng Pangulo. Sa video na ito, tayo naman ay dadako sa ikalawang sangay ng pamahalaan, ang Legislative Department. Pero bago tayo magpatuloy, make sure to click the like and subscribe button. Malaki ang maitutulong nito sa Ser Ian's Class. Ayon sa Article six, Section one, sinasabi ng ating Constitution na ang legislative power ay ipinagkakaloob sa Kongreso ng Pilipinas. Ang Legislative Department ng Pilipinas ay bicameral. Nangangahulugan na ito ay binubuo ng dalawang lupon ng mga mambabatas. Ito ang Senado o Upper House at ang House of Representatives o ang Lower House. Kapag pinagsama ang dalawang ito, ito na ang tinatawag natin na Kongreso ng Pilipinas o ang Philippine Congress. Tandaan natin na kapag sinabing Kongreso ng Pilipinas, tumutukoy ito sa parehong Senado at House of Representatives. Ang Upper House o Senado ay binubuo ng dalawampu't apat na mga senador na inihahalal sa pamamagitan ng botohan ng mga mamamayan. Hindi sabay-sabay na inihahalal ang mga senador. Bagkus, kalahati sa mga ito ang inihahalal kada tatlong taon. Ginawa ito upang masigurong hindi mababakante ang Senado sa anumang pagkakataon. Ayon sa Article six, Section three, sino mang nagnanais na maging senador ay kinakailangang taglayin ang mga sumusunod. Siya ay dapat na natural-born citizen. Siya ay kinakailangang thirty-five years old sa araw ng eleksyon. Siya ay marunong bumasa at sumulat. Siya ay rehistradong botante. At panghuli, kinakailangan na siya ay nanirahan sa Pilipinas nang hindi bababa sa dalawang taon bago ang eleksyon. Ang termino ng isang senador ay anim na taon, kung saan maaari siyang maglingkod ng dalawang magkasunod na termino. Kung ang isang tao ay nakapaglingkod na ng dalawang termino bilang isang senador, hindi muna siya pahihintulutan na kumandidato sa susunod na anim na taon. Inilagay ang limitasyong ito para di umano'y maiwasan ang political dynasty sa Kongreso ng Pilipinas. Gayunpaman, makalipas ng anim na taon, maaari na muling kumandidato ang taong ito bilang senador. Ang lower house naman o House of Representatives ay binubuo ng hindi lalagpas sa two hundred fifty na mga mambabatas, kung saan twenty percent sa mga mambabatas na ito ay magmumula sa iba't ibang mga party list.
Ang mga miyembro ng House of Representatives ay kinatawan ng iba't ibang mga legislative district sa ating bansa. Halimbawa, ang congressman ng Quezon City District six ay si Jose Belmonte. Bagamat kinatawan si Belmonte ng District six ng Quezon City lamang, maaari pa din siyang sumulat ng mga batas na pambansa. Ayon sa Constitution, mahalaga na magkaroon tayo ng mga mambabatas mula sa iba't ibang distrito. Dahil sa ganitong paraan, lahat ng panig ng ating bansa ay magkakaroon ng boses sa Kongreso. Sumunod, malaki ang maitutulong ng mga kongresistang ito na makapagpasa ng batas na makatutulong sa kanilang distrito dahil mayroon silang personal na karanasan ukol sa mga problema at pangangailangan ng kanilang sariling distrito. Para naman sa mga party list representatives, sila ay inihalal para magsilbing kinatawan ng mga tao o grupo ng tao na hindi tuwirang nai-represent ng mga kongresista ng mga legislative district. Halimbawa, maaaring magkaroon ng party list representative ang mga jeepney driver. Bagamat bahagi sila ng mga legislative districts, maaaring hindi ganap na napapakita ang kanilang mga pangangailangan sa Kongreso ng Pilipinas. Sino mang nagnanais na maging kongresista ng legislative district ay kinakailangan na natural-born citizen, marunong bumasa at sumulat, rehistradong botante, at nanirahan sa legislative district na kanilang ire-represent ng hindi bababa sa isang taon. Kinakailangan ding twenty-five years old na siya sa araw ng eleksyon. Para naman sa mga party list representatives, ang mga naunang requirement na nabanggit ay siya ding dapat na masunod, maliban na lamang sa age requirements. Halimbawa, kung ang party list ay nagnanais na i-represent ang mga kabataan, maaari itong magkaroon ng party list representative na may edad na mas mababa kaysa sa twenty-five years old. Ang bawat miyembro ng House of Representatives ay maaaring maglingkod ng tatlong magkakasunod na termino, kung saan ang bawat termino ay katumbas ng tatlong taon. Kagaya ng mga senador, maaaring mag-break ang isang kongresista ng isang termino makalipas ang kanyang tatlong magkakasunod na termino bago muling kumandidato. Ngayong alam na natin ang bumubuo sa Kongreso, atin namang pag-usapan ang mga kapangyarihan nito. Una dito ay ang legislative power. Masabi natin na ito ang pangunahing kapangyarihan ng Kongreso. Ang legislative power ay tumutukoy sa kakayahan ng Kongreso na sumulat at magpasa ng batas o mas kilala sa tawag na power to enact law.
Maaari din nilang baguhin ang isa ng umiiral na batas o mas kilala sa tawag na power to alter law. At kung kinakailangan, kayang-kaya din ng Kongreso na ipabura at ipasawalang bisa ang isang batas o mas kilala sa tawag na power to repeal law. Laging tandaan na ang mga batas natin ay kinakailangang sumabay sa daloy ng panahon. Maaaring may mga batas tayo ngayon na applicable lang dati pero ngayon ay hindi na angkop sa ating lipunan at panahon. Sumunod dito ay ang non-legislative powers of the Congress o kilala din sa tawag na specific powers of the Congress. Nakapaloob sa specific powers ng Congress ang mga sumusunod. Una, power to confirm appointments. Ang kapangyarihang ito ay kabilang sa checks and balances system upang maiwasan ang pag-abuso ng Executive Department. Bagamat ang Pangulo ang pumipili ng mga taong manunungkulan sa matataas na posisyon ng pamahalaan, ang mga miyembro ng Kongreso ang nagbibigay ng approval kung dapat bang manungkulan ang taong ito. Ikalawa, power to appropriate funds. Ito ang kapangyarihan ng Kongreso na gumastos mula sa kaban ng bayan kung kinakailangan. Bukod dito, ang Kongreso din ang nagbibigay ng approval sa taunang budget na isinumite ng Pangulo ng Pilipinas. Ikatlo, power to impeach. Ang Kongreso ay may kapangyarihang alisin ang mga high official ng ating bansa, kagaya ng President, Vice President, Justices ng Supreme Court, Ombudsman, at Constitutional Commission dahil sa mga sala ng treason, bribery, graft and corruption, at iba pang mga high crimes. Ang mga impeachment cases ay isinasampa sa lower house o House of Representatives. Kung papabor ang at least one-third ng mga miyembro ng lower house, ang impeachment case ay itataas sa Senado para sa paglilitis. Para maipasa ang isang impeachment case, kinakailangang bumoto ng pagsang-ayon ang at least two-thirds ng mga senador. Ang Chief Justice naman ng Supreme Court ang tatayong presider ng paglilitis, ngunit hindi ito boboto para sa resulta ng impeachment case. Kapag natanggal na sa posisyon ang nagkasala, maaari na siyang kasuhan dahil sa kanyang mga paglabag. Ikaapat, power to check the President's military power. Maaaring suspindihin ng Pangulo ang writ of habeas corpus at ipatawag ang militar kung kinakailangan. Sa loob ng forty-eight hours, kinakailangang magsumite ang presidente ng report kung bakit niya ito ipinatupad. Kinakailangang sumang-ayon ang mayorya o majority ng mga miyembro ng Kongreso, kung hindi, ibabasura ang proklamasyon ng martial law. Ikalima, power to declare war.
Tanging ang Kongreso lamang ang may kakayahang magdeklara ng digmaan para sa ating bansa. Kinakailangang sumang-ayon ang at least two-thirds ng mga miyembro ng House of Representatives at Senado para makapagdeklara ng digmaan ang ating bansa. Tandaan na ayon sa Article two National Policy ng Philippine Constitution, tanging defensive war lamang ang maaaring ideklara ng Pilipinas. Ang sumunod ay ang judicial power ng Congress. Una dito ay ang power to conduct inquiry and investigation in aid of legislation. Tandaan na maaaring magsagawa ng investigasyon ang Senado sa mga kaso na maaaring makatulong na gawing mas mabisa ang Legislative Department. Dito kasi malalaman kung may bagong batas ba na dapat isulat o kinakailangan ba nilang baguhin ang mga existing na. Sa panahon ng pagsulat ng episode na ito, nagsasagawa ang Senado ng investigasyon ukol sa e-sabong ni Atong Ang kung saan kanilang inuungkat ang kita nito at posibleng koneksyon para sa mga nawawalang sabongero. Ikalawa, power to contempt, kung saan maaari itong magpataw ng kasong contempt para sa mga taong nagpakita ng misbehavior habang nagaganap ang legislative inquiry. Ikatlo, power to suspend or expel. Sinasabi sa kapangyarihang ito na maaaring magsuspindi o di kaya ay magpaalis ng miyembro ang upper o lower house kung ang kanilang miyembro ay nasangkot sa mga paglabag sa batas o di kaya nagpakita ng labis na hindi mabuting pag-uugali. Ang panghuling kapangyarihan ng Kongreso ay ang inherent power. Ito ang mga kapangyarihan na hindi direktang nakasaad sa kahit na anong dokumento, ngunit mahalaga para magawa ng Kongreso ang mga gawain nito. Una dito ay ang kapangyarihan na gumawa ng mga pamantayan at alituntunin na dapat sundin tuwing may gawain o paglilitis ang Kongreso. Ikalawa, kapangyarihang ipatawag ang mga miyembro nito lalo na kung kinakailangan ang quorum o mayorya para madesisyonan ang isang issue. Ikatlo, kapangyarihang i-record o itala ang mga kaganapan sa loob ng Kongreso para maging batayan sa hinaharap. Ang Legislative Department ay isa sa pinakamakapangyarihang institusyon sa ating bansa. Kung magkakaroon tayo ng independent at mataas na kalidad na Legislative Department, maiiwasan natin ang pag-abuso ng Executive Department. Masisiguro din natin na makabuluhan, makatao, at mabisa ang mga batas na iiral sa ating bansa.
Kaya naman, kung ikaw ay boboto na sa susunod na eleksyon, siguraduhin na pumili ng karapat-dapat na mga senador at mga representatives. Marami pang bagay ang hindi natin natalakay ukol sa Legislative Department. Kaya kung kayo ay may mga katanungan, ilagay lamang ito sa comment section. Sa ating next episode, ating aralin ang huling sangay ng pamahalaan, ang Judiciary Department. As always, this is Sir Ian, and I'll see you on the next one.